Ang mataas na presyon ng dugo, na kilala rin bilang hypertension, ay isa sa pangunahing sanhi ng sakit sa puso, stroke, at iba pang komplikasyon sa kalusugan. Sa panahon ngayon, marami na ang naghahanap ng natural na paraan upang mapanatili ang normal na presyon ng dugo, at isa sa mga pinakasikat na halamang gamot na ginagamit ay ang bawang, o garlic sa Ingles. Ngunit paano nga ba makakatulong ang araw-araw na pagkain ng bawang sa pagkontrol ng mataas na presyon ng dugo? At paano ito dapat gamitin upang maging ligtas at epektibo? Samahan ninyo akong tuklasin ang siyensya, mga benepisyo, at wastong paraan ng paggamit ng bawang bilang bahagi ng pang-araw-araw na dieta para sa mas malusog na puso at katawan. Ang bawang ay matagal ng bahagi ng tradisyong herbal medicine sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Sa Pilipinas, karaniwan itong isinasama sa pagluluto hindi lang dahil sa lasa kundi dahil na rin sa mga benepisyong pangkalusugan na taglay nito. Sa likod ng matinding amoy at kakaibang lasa ng bawang, taglay nito ang isang makapangyarihang compound na tinatawag na allicin, na siyang pangunahing responsable sa mga epekto nito sa katawan. Ano nga ba ang ginagawa ng bawang sa ating katawan na nakakatulong upang mapababa ang presyon ng dugo? Ang allicin, kapag nadi-digest, ay nakakatulong magpaluwag ng mga ugat at nagpapababa ng resistensya ng daloy ng dugo. Sa madaling salita, mas madaling dumadaloy ang dugo, kaya't bumababa ang pressure sa mga pader ng ugat. Bukod dito, pinapababa rin ng bawang ang level ng bad cholesterol sa dugo, na isa rin sa mga dahilan ng pagtaas ng presyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng bawang ay maaaring magpababa ng systolic at diastolic blood pressure ng hanggang ten millimeters of mercury, lalo na sa mga taong may hypertension. Ang epekto ay maaaring hindi kasing bilis ng gamot na reseta ng doktor, ngunit kapag isinama sa healthy lifestyle, ang bawang ay malaking tulong para sa pangmatagalang kalusugan ng puso. Ngunit paano nga ba dapat kainin ang bawang para maging epektibo? Maraming paraan ng paggamit nito. Ang ilan ay direktang kinakain ang hilaw na bawang tuwing umaga, samantalang ang iba naman ay isinasama ito sa ulam o nilulutong pagkain. Ang mahalaga ay regular itong naisasama sa pagkain. Ayon din sa mga eksperto, mas epektibo ang hilaw na bawang kaysa sa niluto, dahil mas mataas ang allicin content kapag hindi pa ito nadadaan sa init. Subalit, kung hindi kaya ng tiyan o panlasa ang hilaw na bawang, maaaring idagdag ito sa sabaw, adobo, o kahit sa sawsawan. Para sa mga nagsisimula pa lamang, maaaring uminom ng isa hanggang dalawang piraso ng dinikdik na hilaw na bawang araw-araw. Siguraduhin may laman ang tiyan upang maiwasan ang iritasyon sa sikmura. Maaari ding ihalo ang dinikdik na bawang sa isang kutsaritang honey upang mapabuti ang lasa at dagdag benepisyo.
Sa mga mas sanay na, maaaring dagdagan pa ito ayon sa tolerance ng katawan, ngunit hindi inirerekomenda ang sobra-sobrang dami dahil maaari rin itong magdulot ng side effects gaya ng pananakit ng tiyan, pagduduwal, o pagnipis ng dugo. Mahalaga rin na malaman na ang bawang ay hindi pamalit sa gamot na reseta ng doktor, lalo na kung mataas na talaga ang presyon ng dugo at may kasamang komplikasyon. Ang bawang ay isang dagdag na suporta lamang sa natural na paraan ng pagpapababa ng presyon. Mas mainam pa rin kumonsulta sa doktor bago simulan ang anumang herbal na regimen, lalo na kung ikaw ay umiinom ng gamot para sa hypertension, dahil maaaring mag-interact ang bawang sa ibang medisina, gaya ng mga blood thinner. Bukod sa regular na pagkain ng bawang, mahalaga ring isama ang iba pang healthy habits. Ang pagkain ng balanced diet na sagana sa prutas, gulay, whole grains, at low-fat dairy ay malaking tulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Iwasan ang sobrang alat, processed foods, at matatabang pagkain. Ang regular na ehersisyo, sapat na tulog, at pag-iwas sa paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay mga hakbang din tungo sa mas malusog na puso. Ngayon, balikan natin ang ilang mga tanong na madalas itanong tungkol sa bawang at presyon ng dugo. Una, gaano kabilis ang epekto ng bawang sa presyon ng dugo? Ang epekto ng bawang ay hindi agad-agad. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring tumagal ng ilang linggo bago mapansin ang pagbabago sa blood pressure. Ang susi rito ay ang pagiging consistent at regular sa pagkain ng bawang. Hindi ito magic pill, kundi bahagi ng pangmatagalang healthy lifestyle. Pangalawa, may mga taong hindi dapat kumain ng maraming bawang. Ang mga taong may problema sa blood clotting o umiinom ng gamot na pampanipis ng dugo ay dapat mag-ingat sa pag-inom ng maraming bawang, dahil maaari nitong dagdagan ang panganib ng pagdurugo. Ganoon din sa mga may sensitive na tiyan, ulcer, o GERD, dahil ang hilaw na bawang ay maaaring magdulot ng iritasyon. Pangatlo, pwede bang gumamit ng garlic supplement? May mga garlic capsule o garlic oil na mabibili sa botika o online. Bagamat ito ay convenient, mas inirerekomenda pa rin ng mga eksperto ang pagkain ng natural at sariwang bawang. Ang ilang supplements ay maaaring hindi kasing bisa ng hilaw na bawang, dahil iba-iba ang nilalaman ng allicin depende sa proseso ng paggawa. Kung pipili ng supplement, siguraduhing rehistrado ito sa Food and Drug Administration at may tamang dosage. Ikaapat, paano kung hindi talaga kaya ang lasa o amoy ng bawang? May mga paraan upang mabawasan ang amoy nito. Maaaring nguyain ang dahon ng perehil pagkatapos kumain ng bawang, uminom ng gatas, o magmumog ng tubig na may lemon.
Ang regular na pagsisipilyo ng ngipin at paggamit ng mouthwash ay nakakatulong din. Isa pang tanong, pwede ba ang bawang sa mga buntis o nagpapasuso? Sa pangkalahatan, ligtas ang moderate na pagkain ng bawang para sa mga buntis at nagpapasuso, ngunit hindi inirerekomenda ang sobrang dami. Kung may alinlangan, ugaliing kumonsulta sa doktor. Ngayon, balikan natin ang siyensya sa likod ng bawang. Sa isang malawak na pag-aaral na isinagawa sa mga taong may hypertension, napag-alaman na ang regular na pag-inom ng garlic extract ay may kakayahang pababain ang systolic blood pressure ng halos ten millimeters of mercury, at diastolic blood pressure ng halos eight millimeters of mercury. Ang epekto nito ay halos kapantay ng ilang mild antihypertensive na gamot, ngunit may mas kaunting side effects kapag ginamit ng tama. Bukod sa pag-regulate ng blood pressure, ang bawang ay may iba pang benepisyo. Isa na rito ang pagpapatibay ng immune system. Ang mga taong regular na kumakain ng bawang ay mas bihirang dapuan ng sipon at iba pang impeksyon. Nakakatulong din ito sa pagpapababa ng cholesterol, pag-regulate ng blood sugar, at pagprotekta sa atay. Sa tradisyonal na pananaw, ang bawang ay tinuturing na mainit na pagkain, na mahusay laban sa lamig ng katawan o mga kondisyon gaya ng sipon at ubo. Ito ay ginagamit din bilang panlaban sa mga impeksyon, dahilan kung bakit ito ay itinuturing na natural antibiotic. Ngunit higit pa rito, ang modernong siyensya ay patuloy na nagbibigay ng ebidensya kung paano naiiwasan ng bawang ang pagbuo ng plaque sa mga ugat, na isa sa pangunahing sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo. Para sa mga gustong magsimula ng healthy habit, narito ang ilang simpleng paraan para maisama ang bawang sa pang-araw-araw na pagkain. Una, magdagdag ng dinikdik na bawang sa mga sabaw gaya ng sinigang, tinola, o bulalo. Pangalawa, gamitin ang bawang bilang marinade sa mga karne at isda, para hindi lamang pampalasa kundi dagdag nutrisyon din. Pangatlo, ihalo ang bawang sa olive oil at gamitin bilang dressing sa salad. Pang-apat, gawing sawsawan ng pinaghalong dinikdik na bawang, suka, at kaunting asin para sa pritong isda o gulay. Panglima, subukan ang garlic fried rice tuwing almusal. Maging mapanuri lamang sa dami ng nilalagay na bawang, at ugaliing i-adjust ayon sa panlasa at tolerance ng tiyan. Ang mahalagang tandaan ay ang pagkakaroon ng disiplina at pagkakapare-pareho. Hindi sapat ang isang beses o dalawang beses na pagkain ng bawang para magdulot ng benepisyo. Ito ay dapat gawing bahagi ng araw-araw na pamumuhay, kasabay ng balanseng dieta, regular na pag-ehersisyo, at pag-iwas sa mga bisyo. Sa panahon ng stress at mabilis na pamumuhay, ang kalusugan ay dapat bigyan ng sapat na halaga. Ang pag-aalaga sa puso ay hindi lamang responsibilidad ng mga may edad o may sakit, ito ay para sa lahat, bata man o matanda. Ang simpleng bawang na matatagpuan sa kusina ay maaaring maging susi sa mas mahabang buhay at malusog na pamumuhay.
Sa huli, ang wastong kaalaman at tamang diskarte ang susi sa pagkontrol ng mataas na presyon ng dugo. Ang bawang ay isang simpleng sangkap na may hatid na napakalaking benepisyo, ngunit ito ay dapat gamitin ng may pag-iingat at kaalaman. Tandaan, ang bawat katawan ay iba-iba, at ang reaksyon sa bawang ay maaaring magkaiba rin. Ugaliing makinig sa iyong katawan, at huwag mag-atubiling kumonsulta sa eksperto kung may alinlangan. Kaya't sa susunod na maghanda ka ng pagkain, subukan mong isama ang bawang hindi lamang para sa lasa kundi para na rin sa iyong kalusugan. Sa bawat hiwa at dikdik ng bawang, alalahanin mong ito ay hakbang patungo sa mas malusog at mas masiglang pamumuhay. Ang bawang ay hindi lamang pampalasa, ito ay regalo ng kalikasan para sa ating puso at kabuoang katawan. Sama-sama nating gawing bahagi ng ating buhay ang pag-aalaga sa ating sarili. Piliin ang mga natural na paraan, suportahan ang tamang impormasyon, at panatilihin ang positibong pananaw sa bawat araw. Sa tulong ng simpleng bawang, maabot natin ang layunin na maging malusog, masigla, at malayo sa mga sakit na dulot ng mataas na presyon ng dugo. Ang susi sa tagumpay ay hindi nakatago sa mamahaling gamot kundi nasa ating mga kusina at simpleng pamumuhay. Gamitin ang bawang bilang kaagapay sa pagkamit ng malusog na puso, at gawing inspirasyon ang bawat araw upang patuloy na magpursige para sa kabutihan ng sarili at ng pamilya. Sa huli, ang bawat butil ng bawang ay paalala na ang kalusugan ay kayamanan, at ang simpleng hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating buhay. Ugaliin ang pagkain ng bawang araw-araw, at damhin ang biyaya ng mas malusog na puso at mas masiglang katawan, para sa mas mahaba at mas makabuluhang buhay.